Ang Philippine Society for the Prevention of Cruelty to Animals ay isang organisasyon na itinatag upang protektahan at ipromote ang kabutihan ng mga hayop. Ang pangunahing objective nito ay upang ipatupad ang mga batas laban sa cruelty sa animals at gawin ang iba pang mga aksyon na siyang magpapagaan sa sufferings ng mga hayop. Layunin din ng organisasyon na magbigay ng edukasyon at impormasyon sa general public kung papaano dapat pangalagaan ang kanilang pet animals. Sinusuportahan din nito ang kampanya ng Pilipinas para sa pagiging rabies-free country. Itinatag noong December thirty, nineteen oh four sa pamamagitan ng initiative ni Miss Anna Ide, ang anak ng former Governor General Ide, at ito ay sinuportahan naman ng mga matataas na government officials. Noong January one, nineteen oh five, ibinoto bilang unang-unang presidente ng organisasyon si Miss Anna Ide. Noong nineteen thirty-nine, ibinoto naman bilang unang Pilipinong presidente si Doctor Paz Mendoza Guanzon. Noong nineteen sixty, ibinoto bilang presidente si Doctor Vivencio Taca at kasama niya ang All-Filipino Board of Directors. Sa pamamagitan ng kanyang administrasyon, nabuo ang isang mas progresibong programa ng mga aktibidad para sa mga animals. Sa kasalukuyan, ang organisasyon ay pinangungunahan ni Mister Edgardo Aldaba at nasa kanyang likuran ang isang energetic board kung saan ang kanilang main concern ay bumuo sa pamamagitan ng impormasyon at edukasyon ng isang nationwide acceptance para sa kabutihan at konsiderasyon para sa mga hayop. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang organisasyong ito.
Okay, mga kaibigan, kasama pa rin natin si Mister Roberto Baya, Task Force Officer at Board of Trustee ng Philippine Society for the Prevention of Cruelty to Animals. And as promised, kasama na po natin dito ating mga kaibigan, ang magkapatid na Ailey at Ira, ano po? At ang kanilang mga babies. <laughs> Si Peachy atin ang na-meet kanina, and uh, this is Tiny, no?
Yes.
And Tiny is pregnant right now.
Yes.
Wow! Okay. Sir, nakikita natin itong dalawang kaibigan natin dito na nagagandahan mga binibini, no? At uh, the way that they look at their pets, uh, iba yung uh, sparkle in the eyes because I think, and you may correct me ladies if I am wrong, yung joy na binibigay sa inyo ng inyong mga pets. Ah, si Ayi muna. Bakit ka nag-pet?
Ano po kasi, malambing po kasi sila. So, ito po si Peachy, katabi ko po siya matulog.
Okay.
And then, um, Opo, at saka siya rin po nagigising sa akin sa umaga.
Wow, swerte naman ni Peachy. Nasa kama siya. Talaga?
Nangangalabit po siya, mga seven A M, ganun po. Siya po yung alarm clock ko.
Wow. Oh, okay. Si ano naman si Tiny na ngiti-ngiti si Mister ano, si Mister Baya. Oh, si si Tiny naman.
Yes, si Tiny, katabi ko rin siya mag-sleep and malambing siya.
Okay.
Gusto niya laging hinahug siya. Ayan, gusto niya ganyan.
Oo nga, kanina pa siya. Tsaka medyo snabero siya, ayaw niya ako tingnan.
Gusto niya nakayakap lang.
<laughs>
And for us kasi, sa family po namin, we treat dogs like a member of a family, like a babies po.
Alright. Okay, Mister Baya, what can you say about uh, the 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 situation of these two dogs?
Ay, pagka ganyan yung may alaga ng pets, eh, hindi na siguro kailangan ng S P C A. <laughs> Kasi makikita mo kung gaano nila kamahal yung kanilang mga pets, no?
<laughs> Right. Okay.
Ay, nakakatuwa yung mga ganyan. Sana meron pang makatulong kayo sa amin na mai-disseminate yung pagmamahal. How to be a responsible pet owner.
Ayan. Ang tawag po dyan ay recruitment on the air.
<laughs>
<laughs> Eh, pero sir, kanina binanggit mo na, no, it has something to do with how uh, the, the rest of the world see us.
Yes.
Kung paano tayo tinitignan ng mga mas uh, mauunlad na mga bansa. Because in the United States, no, hindi kakaibang uh, uh, scenario yung ganito. Nakatabi sa pagtulog, ganyan, kasama kung saan-saan. Meron pa nga silang pet hotel, pet hospital, at yung grooming nila, mas mahal pang magpa-manicure, pedicure ang isang aso kaysa sa tao, okay?
Yes, ma'am.
Po.
<laughs> Now, the question is this, uh, on a deeper level, sir, kasi uh, may mga philosophers, no, na nagsasabi na yung, yung the, the, the kind of society that we are is uh, seen at lumalabas dun sa how we treat our animal friends. What is the S P C A's opinion about this?
Sa, tama naman po yun eh. Kaya nga po, isa sa mga services o projects na ginagawa namin every year, yung mag-conduct ng free lecture, lecture sa mga bata, especially doon sa mga public
Mm-hmm.